Totoo ba na mayroong paparating na spaceship sa ating mundo ngayong November? Magsisimula na ba ang alien invasion sa ating mundo? Kumakalat ngayon sa online at kahit sa mga balita na magkakaroon ng alien invasion sa November twenty twenty-five. Kung titingnan natin sa internet, hindi po ito fake news o kaya man gawa-gawa lamang na kwento ng mga tao. Sinabi po mismo ito ng mga scientist at binabalita po ito sa iba't ibang parte ng mundo. Sa katunayan nga po, binabantayan po nila yung paggalaw ng kakaibang bagay na ito na patungo sa ating mundo. At sinasabi, ito po ay isang spaceship ng mga alien na posibleng umatake sa ating mundo ngayong taon. Ngayon, saan nga po ba nanggaling ang balita na ito? Noong July twenty twenty-five lang, natuklasan po ng mga astronomer ang isang kakaibang bagay na pumasok sa ating solar system. Ang tawag nila dito ay yung three I Atlas, yung ikatlong interstellar object na naobserbahan po ng mga siyentipiko sa ating planeta. Ang salitang interstellar, ito po ay nangangahulugan na ang bagay na ito ay galing sa labas ng solar system. Ang ibig sabihin, ito po ay isang bisita mula sa malayong bituin o ibang bahagi ng kalawakan na hindi po kabilang sa ating solar neighborhood. So ito po yung mga bagay na hindi pa nakikita ng mga astronomer kahit noon pa. So sobrang bilis po ng paggalaw ng bagay na ito. Umaabot po siya ng almost two hundred nine thousand kilometro kada oras. Habang inoobserbahan nito ng mga siyentipiko, kakaiba po ang itsura nito. Hindi siya katulad ng mga normal na comets or asteroids. May ilang tao ang nagsimula maghinala na baka ito ay isang spaceship o sasakyang gawa ng mga alien. Kung titingnan natin itong maigi, meron talagang kakaibang paggalaw doon sa solar system at may iba't ibang kulay ito. So sinasabi nila, yung gumagalaw na ito, patungo ito sa ating mundo at ito ay maaaring mga alien. Ngayon mga kapatid, ano nga ba talaga ang sinasabi ng mga siyentipiko patungkol dito? Ayon po sa mga scientists at sa mga experts sa kalawakan, ang three I Atlas ay maaaring isang comet lang. Ang mga comet po ay likas ng mga bagay sa ating universe at karaniwan na nasa ating solar system. Pero may ilang mga astronomer tulad na lamang ni Doctor Avi Loeb, isang professor po mula sa Harvard University na bukas sa mga ideya tungkol sa mga posibilidad ng alien technology, sabi niya po, papaano kung hindi ito natural? Papaano kung ito ay isang sinadyang bagay na ginawa ng matalinong nilalang? At ang tinutukoy niya nga po dito ay mga alien. So hindi po sinasabi ni Doctor Loeb na alien spaceship talaga ito. Pero nagmumungkahi lamang siya na dapat pag-aralan ng mga siyentipiko ang iba pang posibleng paliwanag at hindi basta-basta isantabi ang kakaibang katangian ng three I Atlas. So makikita natin na ngayon kumakalat sa internet at kahit sa mga balita yung patungkol sa alien invasion na mangyayari ngayong November twenty twenty-five. So bakit nga ba marami mga natatakot dito po sa paparating na kakaibang bagay na ito na nakita na pumasok sa solar system?
Marami ang natatakot sa balitang ito dahil marami talaga mga tao ang mahilig po sa mga kwento patungkol sa mga alien. Ganun din po sa iba't ibang mga misteryo at mga tanda ng katapusan sa ating mundo. So yan po yung madalas pinag-uusapan ngayon sa ating panahon. Kaya kapag may mga kakaibang bagay na lumalabas sa balita, lalo na kung galing sa kalawakan, madali pong naiisip ng iba na baka ito ay konektado sa mga huling araw o kaya man sa mga misteryo pa ng ating mundo. Ngayon mga kapatid, lilinawin po natin yung mga patungkol dyan sa sinasabi nila na paparating na mga alien o kaya man spaceship galing po sa ibang planeta. So wala pong scientific confirmation na yung three I Atlas ay isang alien ship o banta sa sangkatauhan. So wag po kayo matakot dahil hindi po ito patungo sa mundo. Malayo po ang distansya nito at inaasahan ng mga eksperto na ligtas tayong lahat pagdating ng November. So kung titingnan natin, ayon sa mga eksperto, hindi natin dapat ito ikatakot o ikabahala. At huwag nating isipin na talagang ito ay spaceship ng mga alien. So bukod po dyan sa katotohanan na yan, wala rin po kasing sinasabi yung Biblia patungkol sa mga alien. Kaya dapat hindi tayo matakot dyan. Kung babasahin po natin yung buong Biblia, wala pong sinabi dyan patungkol sa mga kakaibang nilalang tulad ng mga alien. At kung titingnan din po natin yung propesiya na sinasabi ng Biblia, wala pong sinasabi dyan na merong paparating na mga alien o kakaibang nilalang galing po sa labas ng ating mundo. Pero mga kapatid, ito po ang tatandaan nyo, bagamat hindi totoo ang alien at wala pong sinasabi yung Biblia patungkol dyan, pero maaaring gumamit si Satanas ng mga panlilinlang sa mundo para iligaw yung mga tao. Kasi mga kapatid, tandaan nyo na pwedeng magbagong anyo si Satanas. At pwede nyo pong gamitin yung konsepto ng alien para linlangin yung mga tao at sabihin na talagang totoo yung mga alien. Kahit hindi naman po talaga totoo ang mga ito. Alam naman po natin na itong si Satan, siya po ay manlilinlang. Sinabi na po yan sa Bible na si Satan, siya po yung ama ng kasinungalingan. Kaya kung ano man po mga bagay na mukhang totoo pero taliwas po sa sinasabi ng Biblia, ito po ay posibleng panlilinlang ng kaaway. Sa darating na mga panahon, maaaring gamitin yung idea ng alien para po itatag ang isang bagong relihiyon. So ang ganitong paniniwala po ay magiging daan para tanggihan yung ating Panginoong Kristo bilang tagapagligtas. Makikita po natin na sa panahon natin ngayon, mas madali sumunod yung mga tao sa kontrol ng gobyerno, teknolohiya, o ng mga bagong sistema. So dito na po papasok yung pagbuo ng One World Government o yung One World Religion. Kaya kung may mga lalabas na balita patungkol sa alien invasion, yan po yung nagsasabi na natutupad na yung mga propesiya na sinasabi ng Biblia. At hindi lang po yan, yan po yung patunay na tayo po ay nasa mga huling araw na. Yung mga nakikita po nating mga palatandaan sa kalangitan, yung mga kababalaghan po dyan, at yung mga panlilinlang sa kalangitan, patunay po yan na malapit nang bumalik yung ating Panginoon. At malapit na rin po lumabas yung Antikristo. Ito nga po yung sinasabi sa Luke chapter twenty-one, verse twenty-five to twenty-six.
Magkakaroon ng mga palatandaan sa araw, sa buwan, at sa mga bituin. Sa lupa, ang mga bansa ay masisindak at malilito dahil sa ugong at mga daluyong ng dagat. Ang mga tao ay hihimatayin sa takot dahil sa pag-iisip sa mga kapahamakang darating sa sanlibutan sapagkat mayayanig ang mga kapangyarihan ng langit. So kapag may mga kakaibang bagay po na nakikita sa langit, tulad po ng mga sinasabing spacecraft, mga kakaibang liwanag, o yung mga interstellar objects na hindi pa naman po talaga napapatunayan kung ano yon, maaaring ito po ay isa sa mga palatandaan na sinasabi ng Biblia. Ay gagamitin po ni Satan to para maghasik ng takot at pangamba sa mga tao sa mga huling araw, lalo na po sa panahon natin ngayon. So mga kapatid, tandaan nyo, anuman po yung mga hindi sinasabi ng Biblia na lalabas sa ating mundo at kahit po dun sa kalangitan, maaaring yan po ay pananakot at panlilinlang ni Satan sa mga tao. Kasi nga po, palabas na yung Antikristo. Kaya mga kapatid, huwag tayo basta-basta maniniwala sa mga nakikita natin sa internet or kahit sa mga balita. Maaaring ginagamit ni Satan yung internet or kahit yung media para po tayo ay takutin at para tayo po ay maloko niya. Tandaan niyo po mga kapatid, muli, hindi po totoo yung mga alien. Wala pong sinasabi yung Biblia patungkol dyan. Kung may lalabas man po ng mga patungkol sa alien, yan po ay gawa ni Satanas. Hindi po tayo dapat matakot o mabahala sa mga lumalabas na mga balita patungkol sa mga alien invasion o U F O. So dapat po mga kapatid, maging maingat sa mga paniniwala o mga theory na nakikita natin sa balita na wala pa pong sapat na katibayan. So hindi po dapat yung mga alien dapat pagtuunan natin ng pansin, kundi yung ating relasyon sa ating Panginoong Hesus. So hindi po yung mga alien ang hinihintay natin doon sa kalangitan, kundi yung ating Panginoong Jesucristo, yung pagbabalik niya mula po doon sa kalangitan. So tandaan niyo po, walang sinasabi yung Biblia na magkakaroon ng alien invasion. Ang alam natin na darating, walang iba kundi yung ating Panginoong Jesucristo. Kaya mga kapatid, sa panahon natin ngayon, patuloy tayo magbantay at huwag tayo basta-basta maniniwala sa kung ano-ano yung mga nakikita natin sa internet or kahit sa television. Gumagalaw na po si Satan ngayon, kumikilos na po siya, nang sa ganon marami mga tao ang mapahamak. Kaya mga kapatid, patuloy lamang tayong manatili sa ating Panginoong Diyos at patuloy tayong maghanda sa pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo.